Magandang araw mga bata! Muli ako ang inyong guro sa ikalawang baitang, Ma'am Raquel Arpon. Ang ating asignatura sa araw na ito ay Araling Panlipunan. So ating tatalakayin o pag-aaralan ang tungkol sa kapaligiran at uri ng panahon sa aking komunidad. Naglalaman ang araling ito ng mga kaalaman tungkol sa panahon at kalamidad na nararanasan sa sariling komunidad. So, sa gawain sa pagkatuto bilang isa. Sagutan ang mga tanong sa ibaba. Isulat ito sa iyong sagutang papel. Uri ng panahon sa aking komunidad. Makinig na mabuti mga bata. Sa aking komunidad ay may dalawang uri ng panahon. Ito ay ang tag-ulan at tag-init. Ang tag-init ay nararanasan mula Nobyembre hanggang buwan ng Abril. Mula naman Mayo hanggang Oktubre ang tag-ulan. Sa bawat uri ng panahon, naiaangkop namin ang mga gawain at kasuotan. Nakararanas kami ng iba't iba o iba-ibang kalamidad tulad ng lindol, baha, bagyo, sunog sa bundok, pagguho ng lupa, at pagsabog ng bulkan. Malaki ang epekto ng mga bagyo tulad ng pagkasira ng mga pananim, pagkalunod ng mga hayop, at pagkatumba ng mga puno. Kung minsan, mayroon pang namamatay na tao. Kapag tag-init naman, natutuyo ang mga pananim at nagkakaroon ng sunog. Marami rin na nagkakasakit. Matindi ang lagnat, sore eyes, allergy at iba pa. Tunay na may kinalaman sa iba-ibang uri ng panahon at kinaroroonan ng lugar ang mga nararanasan natin sa ating komunidad. Ngayon mga bata, ito ang katanungan. Katanungan bilang isa, ano ang uri ng panahon na nabanggit sa talata? Isulat mo ang letra sa iyong sagutang papel. Letter A, tag-ulan at tag-init. B, taglagas at tag-init. C, taglamig at tag-ulan. At letter D, taglamig at taglagas. Number 2, kailan sila nakakaranas ng tag-ulan? A, Nobyembre hanggang Abril. B, Mayo hanggang Oktubre. C, Abril hanggang Hunyo. At letter D, Agosto hanggang Disyembre. Number 3, ano-ano ang epekto sa tao ng kalamidad na nabanggit sa kaniyang komunidad? A. Pagkasira ng pananim at natutumba ang mga puno. B. Nalulunod ang mga hayop. C. Natutuyo ang mga pananim at pagkakaroon ng sunog. At letter D. Lahat ng nabanggit.
Okay mga bata, inyong sagutan kung wasto ang inyong napiling letra. Number 1. So, anong uri ng panahon na nabanggit sa talata? Letter A. Number 2, kailan sila nakakaranas ng tagulan? Okay, B, Mayo hanggang Oktubre. At number 3, ano ang epekto sa tao ng kalamidad? So, lahat ng nabanggit. Okay, kung napili mo ang tamang letra, mahusay mga bata. Sa mga bata, mayroon tayong dalawang uri ng panahon sa mga komunidad ng ating bansa. Ito ay ang tagulan at tag-init. So, dalawang uri ng panahon lang tayo meron mga bata ha. Ito ay ang tagulan at tag-init. May mga natural na kalamidad o sakunang nagaganap sa ating bansa tulad ng lindol, baha, sunog sa bundok, bagyo, pagsabog ng bulkan, at iba pang aksidente. So ito ay mga kalamidad na natural. Ibig sabihin, atong kalamidad na ito ay nangyari na hindi gawa ng tao. So ito ay nagdudulot ng iba-ibang epekto sa anyong lupa, anyong tubig at sa tao. Sa gawaing pagkatuto bilang dalawa, gumawa ng flower organizer sa sagutang papel katulad ng nasa larawan. So isulat ang mga sakuna o kalamidad na maaaring mangyari sa sarili mong komunidad. So sa iyong sagutang papel ay may nakita kayong ganitong bulaklak, di ba? So sa inyong komunidad, ano-anong mga kalamidad ang inyong naranasan, pwedeng mangyari sa inyong komunidad. So isulat ninyo dito sa mga petals na ito ng bulaklak. Okay? O, tingnan mo kung ang kalamidad ba na ito ay katulad ng sa kalamidad na pwedeng mangyari sa inyo. Una, nagkakaroon ba ng baha sa inyong lugar o sa inyong kalamidad o sa inyong komunidad? Nagkakaroon ba na, naranasan mo na ba ang lindol? Sunog sa bundok, pagsabog ng bulkan, pagguho ng lupa, at bagyo. So ito ay ilan lamang sa mga sakuna at kalamidad na nangyayari sa ating komunidad. Okay. Sa gawaing pagkatuto bilang tatlo, piliin ang tamang sagot. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. So number 1, ano ang dalawang uri ng panahon na nararanasan natin sa komunidad? A. Tagulan at tag-init. B. Taglamig at tagulan. Number 2, ano ang isinusuot mo tuwing panahon ng tag-init? Okay, tingnan sa larawan. So, alin sa mga larawang ito ang dapat mong isuot kapag katag-init?
Ikatlo, ang sumusunod ay sakuna o kalamidad na maaari mangyari kung panahon ng tag-ulan, maliban sa isa. So, lahat ng ito ay kalamidad o sakuna. Pero alin dito ang hindi pwedeng mangyari kapag ka panahon ng tag-ulan? Okay, napili mo ba ang tamang letra? Tingnan natin. Number 1, anong letra napili mo? Yan, sa tag-ulan at tag-init. So, anong damit ay susuot mo pag tag-init? Yan, letter C. So, alin dito ang hindi pwedeng mangyari kapag tag-ulan? Okay, sunog sa... Kasi ito yung nangyayari lang pagkatag. Okay, sa gawain pagkatuto bilang 4, piliin ang letra ng tamang sagot at isulat sa iyong sagutang papel. Number 1, hindi makapasok sa paaralan ang batang si Kayla. Baha sa kanilang lugar. Maraming gumuhong lupa sa kanilang daraanan. Anong uri ng panahon ang kanilang nararanasan? A. Tag-init, B. Tag-araw, C. Tag-ulan, D. Tagtuyo. Number 2, maaliwalas ang paligid sa komunidad ni Ramon. Maraming bata ang naglalaro. Ang mga magsasaka ay nagbibilad ng palay. Anong uri ng panahon ang nararanasan nila? A. Taglamig, B. Tag-init, C. Tag-ulan, D. Tagtuyo. Number 3. Ang sumusunod ay natural na kalamidad na nagaganap sa komunidad, maliban sa isa. Alin dito ang hindi natural na kalamidad? A. Bagyo at baha. B. Lindol o El Nino. C. Kulog at kidlat. At letter D. Brownout at sunog. Okay, tingnan natin kung wasto ang napili mong sagot. Number 1. Letter C. So, tag, tuyo. Eh, mali. So, anong, mali yan. Baha sa kanilang lupa. So, baha. So, yun ay tag-ulan. Oh, tama. Letter C, tag-ulan. <laughs> Biglang naduling si ma'am. Akala ko tagtuyo, letter C. Okay, so tag-ulan. Kasi maraming gumuhong lupa. Okay, number 2. Maliwalas ang paligid sa komunidad ni Ramon. So, ano ang panahon? Maraming bata naglalaro. Okay, letter B. Number 3. So, alin dito ang hindi natural na kalamidad? Yan, brownout at Okay? So, kung naisulat mo ang tamang sagot, mahusay mga bata. Ngayon, sa gawaing pagkatuto bilang 5, ano-ano ang mga dapat mong gawin upang maiwasan ang anumang sakuna sa gitna ng kalamidad? So, magsulat ka lang dyan ng 5 pamamaraan, no? So, ano yung 5 dapat mong gawin para maiwasan mo ang anumang sakuna? At iguhit mo sa iyong sagutang papel ang panahon na naranasan mo sa iyong komunidad. Okay, ano yung mga kalamidad na naranasan mo na? Iguhit mo lang, i-drawing mo lang sa iyong sagutan. Okay, mga bata? So, naintindihan nyo na kung ano ang mga kalamidad, okay, na maaari nating maranasan sa ating komunidad. At ano nga ba yung dalawang uri ng panahon meron tayo sa ating bansa? Okay. So, ang muli, ako'y magpapaalam ng mga bata at magkita-kita tayo muli sa ating susunod na. Paalam mga bata.